Bago lang to.
Isang mainit na hapon, guys. So, andito tayo sa ano no sa Divine.
Ay, sir.
So, meron tayong uh, mga bisitang mga vlogger to ng Las Piñas, guys. Ito, ayan. Ayan, ayan. Yung isa diyan yung ano, yung anak ko tsaka yung tropa niyang vlogger si Baste T V.
Baste.
So, ayan yung mga ano yan, mga na-import ko na ano rito, driver ko no, na may service tayo na ano para makapunta tayo rito. Pero samahan lang nila ako rito para magdilig dito. Bali, papanoorin lang nila tayo. So, samahan niyo ako, guys.
Samahan natin si Boss Joel para magdilig. Dilig po tayo ng puntod, hindi babae. Tuyo na ba, Boss Joe? Gusto na ba ng pampadulas?
Pinapansin tayo guys, nahiyaya tayo nag ano, tatabas ng damo. Pinadaanan ng kapiraso yung ibabaw doon. Nahiya. Ayun o, samantalang traktora yung gamit. Eh, pinadaanan, nahiya ng kapiraso eh. Kaya ayun o, medyo nawala yung sukal nung ano natin doon. Kaya medyo luminis-linis. Saka naggamas na tong kapitbahay natin rito, yung nagme-maintenance. So kaya medyo mas malo, malinis na siya. Tignan pati yung kalahati ng katabi. Tsaka parang ginaya na rin tayo guys. Kasi ayan o. Kung nakikita nyo. Ayan o. Ginamasan din yung boundary. Ginaya tayo na medyo ano yung boundary natin, malinis tignan lagi. Tsaka pantay. Siguro na, nahiya rin. Nakikigalgal. So eto, uh, mga dalawang balik pa siguro to bago natin ma tapos medyo papasaganaan natin kasi mga ilang araw na naman bago tayo makakabalik rito. So hanggang dito naman lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Uh, happy dilig time.